Maganda ka naman sana Pero nagpakabuang ka dyan sa lalaki ang mo Hanggang kailan ninyo balak magkulong dyan sa kwarto ninyo Ayun ang mapapala sa kakarutan ninyo Kaya kayo man ang nagpupunta sa lalaki Kaya talagang apiktado Ang mga hitsura nyo Parang kayo ang mga nagkakabul sa lalaki masyado Sis Sis Tara kain na Ah, umayok kumain Kaya hindi nyo magutuan yan Magpakabuang masyado sa lalaki Akala mo naman pagkagwapo sa lalaki Kaya ang mga aso dyan kapag makita ang juhat niya yan ang mapapala ninyo sa kaharutan ninyo. Kung nakikinig kayo sa akin, ah, hindi sana kayo mag-iakayak ng salalaki ninyo. Kakurus, dumaan din ako sa pag-inlab-inlab. Pero never ako umiyak sa lalaki. Ang lalaki ang iyak sa akin. Hindi kayo gumaya sa akin. Sabi sa pa ang lalaki sa akin na ah, kung hindi ko sasagutin, tatalon sa tulay. Ah, pinabayaan ko tatalon sa tulay. <laughs>